Nagla-live ako sa Facebook at marami ang tumatanggap ng regalo na sabay-sabay sa isang tao lang, ay lagi kong sinasabi na totoo talaga ang kasabihan, "When it rains, it pours." Kapag umulan, bumubuhos. Kagaya ng ang biyaya kapag ka dumating sa tao ay sunod-sunod. Gaya ngayong umaga, naranasan ko na lumaki ang biyaya na tinanggap ko mula sa binuksan naming negosyo, at hindi lamang yon, ang Facebook ay nag-update sa akin na i-set up ko ang bagong tools na gagamitin ko, ang bonus. Nakatatapos lang naman na magbigay sa akin ng update na i-set up ang ukol sa subscription. Kaya naman tuloy-tuloy talaga ang biyaya. When it rains, it pours. Totoo nga ito, mga kaibigan. Kaya follow for more. Palagi kayo manood sa aking live sa Facebook. At panoorin ninyo yung mga tumatanggap ng mga regalo at gayon din ang pangkabuhayan na bago natin na ibinabahagi sa Facebook.